Yan, ito mga kalasa, good morning. Sorry, hindi ko na na-video yung pagpunta ko dito sa site. So, dito na po tayo.
Yan mga kalasa, yan na yung updated natin. Medyo natanggal na yung mga ibang mga trusses. So yung mga natanggal natin ng mga salvage materials na yan, dadalhin ulit din natin sa PGSO para ma-turn over. And then yung iba na mga materials like yung yero, nirequest siya ng principal na maiwan.
I hope na this week matapos namin ito.
So yun lang ang mga isasubmit natin or ito-turn over dun sa PGSO. So ngayon mga kalasa, nag-ano na tayo ng trusses, magpapabagsak na ulit tayo. So yan lang yung update natin mga kalasa. Follow and share nyo lang po ako mga kalasa. Maraming salamat.
Ito mga kalasa, pinasign ko na lang sila sa loob para
Mga kalasa, hindi ko na ipinakita sa video yung pagpuputol ng mga puno ng mango tree. Kasi syempre, alam niyo naman, baka magkaroon pa tayo ng issue. So, kinakailangan kong i-disregard yung pag-video na yun. Although may permit naman tayo sa from DENR na may karapatan tayo na makapagputol. Kasi nga, mismong government yung nagpaputol para maitayo natin ang maayos yung building.
ito mga kalasa, pinapaputol. Yan mga kalasa, ilang oras, ilang percent na. Mga kalasa,
Almost 50% na po tayo sa siya. Dito kayo mamaya. Tayo mga kalasa. Nagpapahakot na rin tayo ng mga builders na para pwede tayo mag-unlock.
Mr. Sergs_Kalasa TV.